Ipinag-utos naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagtataas ng base pay ng mga military and uniformed personnel o MUP. Ayon sa Pangulo, ito ay bilang pagkilala sa dedikasyon at paglilingkod sa iba't ibang sakunang naranasan ng bansa kamakailan kung saan nalalagay sa peligro ang kanilang buhay. Kabilang sa mga tataasan ng base pay ang mga MUP mula sa Department of National Defense, Department of the Interior and Local Government, Philippine Coast Guard, Bureau of Corrections at National Mapping and Resource Information Authority. Hahatiin sa tatlong tranche ang pagpapatupad ng pagtaas sa base pay. Ipatutupad ang unang tranche sa January 1, 2026 na susundan sa January 1, 2027 at January 1, 2028. Bukod dito, itataas din sa 350 pesos ang kanilang subsistence allowance simula sa January 1, 2026. Binigyang diin din ni Pangulong Marcos na nananatiling matatag ang suporta ng mga MUP sa bansa sa kabila ng mga banta sa kanilang kaligtasan.